Samantala, kunin natin ang pinakahuling detalye kaugnay ng pananalasa ng Bagyong Auring na makakausap natin sa linya ng telepono si National Disaster Risk Reduction and Management Council Executive Director Undersecretary Benito Ramos. Magandang tanghali po, Usec Ramos. Si Kirby po ito.
Kirby, magandang tanghali din.
Opo,
Magandang tanghali din sa ating mga kababayan.
Usec, matapos po na maglandfall kaninang madaling araw itong si Bagyong Auring, sa mga oras po na ito, ano na po ang sitwasyon o yung datos po ng NDRRMC?
Yes, yung ating latest ngayon ay yung apat na municipalities ng Southern Palawan. Ito ang last na naglandfall ito si Auring, Brooke's Point, Bataraza, Quezon at saka yung Rizal. Meron tayong 100 families na nag-evacuate dyan sa Bataraza at 30 lang doon sa Quezon. Sa ngayon ay nag-uumpisa na sila na babalik doon sa kanilang mga tahanan dahil nag-uumpisa na rin na humupa yung baha. So far, dyan sa Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay at saka itong southern tip ng Negros ay wala tayong naitala na casualties. Wala tayong patay, wala no missing, wala rin na injury. Mabait ito si Auring.
Opo, Usec, hindi pa po lumalabas ng Philippine Area of Responsibility itong bagyong si Auring. Kamusta naman po ang rescue operation po natin? Meron po ba tayong mga ginagawang ganito sa ngayon?
Wala na ngayon dahil palabas na sa Philippine Area of Responsibility ito si Auring about 2 o'clock ngayong hapon. Nandiyan na sa 330 kilometers southwest of Puerto Princesa.
Opo.
So malapit na ito sa outside of the Philippine Area of Responsibility. Pero ngayon ay bawal pa ang mga maglayag dahil masungit pa rin ang karagatan, lalo na dito sa West Philippine Sea. At close pa rin yung pantalan at linos ng Coast Guard dahil hindi pa advisable na magkabiyahe ang ating mga kababayan ngayon.
Opo. Usec, may napabalitang na may mga nasirang tulay at mga kabahayan at yung mga may pamilyang naapektuhan dulot po ng matinding pagbaha. Meron po bang isinasagawang relief operation ang pamahalaan para po dito?
Yes, yung ating local na pamahalaan ay natugunan naman nila ang pangangailangan dahil kagabi lang ito ngayon ay lalo na dyan sa Zamboanga del Norte. Yung pagbaha dyan ay humupa na at yung tulay na lumubog ay kinukumpuni na ngayon at open na ang ating traffic dyan dahil abutment lang yan, yung approach lang ng bridge, lalo na doon sa Piñan, Zamboanga del Norte.
Opo. Usec, kamustahin ko na rin po yung sitwasyon ng ating mga kababayan na tinamaan po ng Bagyong Pablo at Quinta.
Sa ngayon ay tuloy-tuloy pa rin yung relief dahil matindi ang pagkasalanta doon at yung cash for work ay tuloy-tuloy pa rin sa paggawa ng kanilang mga temporary houses, yung bunkhouse. At ito ay cash for work ng DSWD at tuloy pa rin clearing operations dyan sa mga debris. Ang nagbabayad naman sa cash for work nito yung United Nations Development Program o UNDP. Tuloy-tuloy pa rin na po yan.
Alright, panghuli na lang po, Undersecretary Ramos. Ngayon pa lang po, umpisa pa lamang ng taon ay may pumasok ng bagyo sa ating bansa. Ano po ang inyong mensahe sa ating mga kababayan dahil mahaba pa po ang panahon para paghandaan naman po yung mga iba pa papasok na bagyo sa ating bansa?
Yes, January 3 pa lang eh, pumasok na ito si Auring. So inaasahan natin ito ay magandang lessons learned dahil itong bagyo na kauna-unahan sa 2013 ay wala tayong casualty. So i-credit natin ito doon sa maagap na reaction ng ating mga lokal na pamahalaan itong mismo, yung ating mga kababayan. So ang mensahe ko lang ay ituloy natin ito dahil yung kagaya nitong bagyo ay, or any calamity for that matter, it's going to be a way of life. Kailangan seryosohin natin ito dahil hindi lang ari-arian ang masalanta kundi pati buhay. So seryosohin natin ito ang preparasyon natin, hindi lang sa government kundi yung taong bayan dahil it is everybody's responsibility.
Alright, well said po. Maraming maraming salamat po sa oras po na ibinigay ninyo si Undersecretary Benito Ramos ng NDRRMC.